Kahapon ang ano, pinanagatan namin, hindi na napadawi. Matumal na masyado. Hello guys, magandang tanghali guys sa inyong lahat. Kami guys, sige lang ming lipat-lipat sa pwesto dahil walang pahuli ang isda ngayon. Iba sa kahapon. Kahapon, hindi kami nakalipat. Dalawang pisto dayang nalipatan namin, dalawang pisto ngayon. Pang-apat na. Pang-apat ng pwestuhanan kami naglipat. Wala pa rin pahuli. Matumal masyado ngayon. At ito, lipat na naman tayo doon banda sa Chamorita. Doon tayo. Malapit sa may beach. Doon tayo lipat ngayon. Dahil siguro sa masyadong init ang araw. Kaya ito, matumal masyado. Kahit saan lipat. Iwan ko dyan kung magpadawi ba ang isda. Pero tryan lang nato. Oh, masyadong mainit ang araw. Tumal masyado ang pagpahuli ngayon sa isda. Dahil siguro sa maaraw masyado. Walang ulap, ulap na nakasalipod sa araw.
Kaya ito siguro ang dahilan na hindi nagpadawi ang isda. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Sa ano, kung makaisda ba kaya tayo ngayon. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay, guys, at sa palaging pagpanood. Maraming salamat sa inyong lahat. At dito lang muna. Ingat kayo palagi. Bye-bye.
A few moments later. 2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayon, guys. Apat lang na pinggan. Matumal masyado ha laot. Ito lang. Walang, kahit saan kami lipat, walang nadawi. Binalikan namin kahapon ang ano, pinanagatan namin. Hindi na napadawi. Matumal na masyado. Siguro sa ano ng dagat kasi di malubog ang dagat ngayon. Tinaw. Tinaw ang dagat ngayon. At kahapon, malubog ang dagat. Kaya nagpadawi kahapon, nagpahuli ang isda. Ngayon, wala. Kahit saan lipat. Ito lang, apat na pinggan. At dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit. Kasi araw-araw man tayo maghanap ng isda. Di maparehas ang ano, pahuli. Sige guys, dito lang muna. Bye-bye. Ingat kayo palagi, guys. Maraming salamat.
2 hours later.
Guys, magandang hapon. Tayo ngayon sa terminal ng bus dito sa Lubian. Lubian Terminal. Dito tayo. Ito biyahe para Luzon. Itong dalawang bus na ito, ang mga Tintin, Tintintal. Para Luzon yan guys, biyahe. Dito tayo ngayon sa loob ng bus terminal.
Harapan dito guys sa terminal guys, sa daungan ng mga bangka biyaheng Naval. Ito, passenger yan yung tatlo. Yung isa doon sa likuran ng blue ang kulay, isdaan yan para linis mga tamban yung mahuli yung isang bangka. Dito tayo ngayon sa harapan ng Doon tayo palagi mangdagat, guys, doon sa malayo. At doon sa may malapit sa tulay ng Biliran, yung At dito lang muna, guys. Maraming salamat, guys, sa inyong pagpanood. Dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Nandun tayo sa may palengke. Puntahan ko ang misis ko doon. Nagbenta ng isda. At maraming salamat, guys. Bye-bye.